Everyone, hello guys. So magkuha ko og ulo sa isda ning bulinaw, guys. Puti kay siya as in. Para ako ang kilawon karong adlaw, guys. Mao ni siya akong menu karon is kinilaw. So ako na siya isa-isa og kuha og ulo. Dugay kay kumuha ani. Kay gagmay-gagmay raman siya nga bulinaw. So kuha na to ulo, guys, kay pait man gud ni siya pag iapil ang ulo. So ato ni siyang limpyuhan, guys. Puti lang siya kaayo. Ay, akong iring samukan kaayo.